Humihingi, nagchat-chat na lang ako sa kapatid ko, humihingi po ako ng pambili ng gamot ko. Wala rin po kaming sapat na pera.
Opo.
Kaya dito na lang po ako.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Hello po.
Ano po?
Hello, Tay.
Daddy Frankie.
Magandang hapon. Hapon na ba? Oo, hapon na. Hello, Nay.
Po.
Kumusta po kayo, Nay?
Okay naman po.
Tay, kayo po. Kayo asawa.
Opo.
Upo ka, sir.
Opo, Dad.
Siya naman, anak.
Anak po namin.
Opo.
Ilan po anak nyo?
Mga apat po.
Apat po.
Asaan yung mga anak nyo?
Nandiyan po sila sa labas.
Panganay, ilang taon po?
Ito po, 16.
Ah, ikaw panganay. Okay. Ano nangyari kay nanay?
May spinal po, Daddy Frankie.
May ano po.
Spinal.
Compress fracture.
Okay. Ah?
Compress fracture.
Ano ibig sabihin nun?
Yung pong nag-compress daw po yung,
Lumiliit.
opo.
Umiiksi.
Parang umiksi po yung isang buto niya po sa spinal.
So, mula noon, hindi na makatayo. Okay. Matagal na po yan?
Mga bali, magdadalawang taon na po.
Ah, magdadalawang taon na. Okay. Nay, kumusta ka po?
Okay naman po.
Anong pangalan niyo po, Nay?
Evangeline Barcena po.
Ilang taon na po kayo?
40 years old.
40 na po kayo. Bata pa.
Opo.
Namayat na po kayo.
Opo.
Kakahiga na lang po, Daddy Frankie.
Ay, pati pa, oh, naging butot balat na si nanay.
Opo.
Bakit ganun, Nay?
Tapos may bukol po ako.
Tapos may bukol pa. Napacheck up na rin yung bukol na yan.
Makailan-ilan na po kami pupunta balik-balik Daddy sa kwan, hospital po eh. Pinapauwi lang din po kami.
Anong pakiramdam ni nanay?
Ito po, masakit po.
Masakit ang mga buto?
Opo.
Anong sabi ng doktor? Anong sakit nyo daw po?
Yung compress nga po, yung buto ko po.
Compress.
Opo.
Ano bang sabi ng doktor, Nay? Wala na bang lunas yan?
Gusto nga po nilang ipa-check up ko po, kaso po kulang po sa pera. Kaya wala po kaming sapat na pera pang gamot ko po.
Pa-check up.
Opo.
So, ibig sabihin, hindi pa na-check up yan.
Na-check up na rin po, kaso lang sabi po na nila po, ano, ang daming pinapagawa po. Kaso hindi po namin kayang ipagawa. Kasi may kamahalan din po yung MMR ba yun pa, yung MRI.
MRI. Opo.
Eh, wala po kaming ganong perang malaki po.
Oh. Ano bang trabaho ng asawa nyo?
Sa bukid lang po ngayon.
Mm.
Wala po siyang ano po,
Tapos, yung mga anak nyo nag-aaral.
trabaho. Nag-aaral po silang lahat po, sir.
Paano na ngayon ang pag-aaral nila, Nay, kung ganyan?
Yung dalawa po, sir, ano, nagsasalitan po silang nag-a-absent, sir, dahil sa kung hindi po magtrabaho yung asawa ko po, sir, paano po kami kakain?
Opo.
Yung mga gastusin sa loob ng bahay.
Mm.
Yan po, sir. Tapos yung ano, sir, pagkapos po kami sa pera na pangbili ng gamot ko, nagchat-chat na lang ako sa kapatid ko, humihingi po ako ng pambili ng gamot ko.
Opo.
Tapos ito po, sir, kada 2 weeks, pinapalitan po namin yung catheter ko, sir.
Ah.
Binibili po namin po, sir, kaya
Magkakano yan?
ano po, sir, nasa 300 po.
300 pesos isa.
Opo.
Every 2 weeks?
Depende po, sir, kasi minsan wala pong lumalabas na ihi.
Opo.
Kailangan po namin ipalitan po lahat.
O, dyan ka na umiihi.
Opo, kasi po, ano po, hirap po akong umihi, sir.
Mm.
Kaya ano, gusto din na po nila, sir, na mapa-check up po para hindi po tuloy-tuloy yung naka-catheter lang po kasi 1 year na rin po mahigit, sir.
Opo. Ay, 1 year ka na nagkakateter.
Opo.
Mahirap yun.
1 year na po. Kaya wala rin po kaming sapat na pera.
Opo.
Kaya dito na lang po ako.
Mm.
Ganito na lang po, pag kailangan ko ng pangpalit na wala po kaming pera, chinachat ko na lang po yung kapatid ko po, sir, na magpadala.
Mm.
Tinutulungan din po niya ako, sir, kasi may pamilya din po sila, sir, eh.
Opo.
Kaya minsan, kinakapos din po sila, sir.
Opo.
Nangungutang na lang po ako, sir, ganun.
Nasaan ba yung kapatid mo?
Nasa Montalban, Rizal po ngayon, sir.
Nasa Rizal.
Opo, sir.
Ilan ba kayo magkakapatid?
8 po, sir.
Okay.
Yan po.
Kaya lang, syempre, mahirap din manghingi lagi kasi may pamilya din, no?
Opo, sir. May pamilyado, sir.
Lalo na't alam natin na mahirap lang din sila.
Opo, sir. Kung wala pong gupit, wala rin po silang kita, sir.
Kaya lang, manggugupit, lalaki kapatid mo.
Opo, sir. Opo, sir.
Paano yan? Pag halimbawa walang pambili ng catheter, anong ginagawa nyo?
Ano po, sir? Umuutang na lang po ako sa 4Ps po kasi ako, sir.
Opo.
Umuutang na lang po ako para may pang gastos po ako, pang catheter ko.
Mm.
Kasi kung di mo naman itatraspa, sir, wala rin naman magpapautang, sir, kung alam nila na wala kang trabaho.
Mm.
Kaya yun po, sir.
So ibig sabihin, isinasanla mo.
Ano po, umuutang po ako, sir. Hindi ko sinasanla yung ATM po, sir, tabawal po yun eh.
Oo.
Ano, parang mangungutang ako, sasabihin ko na mangungutang ako, bayaran ko pag nag-pay out, ganun po, sir.
Mm. So paano yan, Nay? Sabi mo, kailangan, sabi ng doktor, kailangan MRI, pa-check up, pati yung bukol, kailangan pa biopsy para malaman, no?
Opo, sir. Opo. Para malaman po.
Kaya lang wala kayong nagawa kahit isa sa mga iyon.
Wala po, sir, kasi wala namang trabaho po yung asawa ko, sir.
Mm. So paano yan? Nakahiga ka na lang dyan isang taon mahigit.
Opo, sir. Ano po, naka-pampers na lang po ako, sir.
Pero nakakakain ka pa naman.
Opo, sir.
Malakas naman kain.
Minsan, sir, hindi, sir. Kaya nangayayat na po ako, sir.
Opo. Mm. Dati mataba ka pa.
Medyo mataba-taba konti, sir.
Mm. Kahit yung bukol, hindi talaga napacheck up.
Napabiopsy ko to, sir. Kaso lang hindi ko po nakuha yung result dahil nung ano, sir, nagkaganito naman na ako, wala na, sir, hindi ko na maharap.
Oh, sayang, para nalaman nyo kung ano yung sakit talaga.
Oo po, sir.
Mm. Si tatay naman, tay. Kumusta naman ikaw?
Ganito lang din po sir, pag wala yung mga anak ko, ako po nagmamassage <laughs> dito.
Mm.
Kailangan po kasi maghapon magdamag, mayroon po nagmamassage sa kanya.
Bakit?
Nangangalay po itong mga paa niya sir. Pag
Kaya kailangan pisil-pisilin.
gaganyan-ganyan lang po. Hindi naman siya makakain pag hindi ginaganyan-ganyan.
Ay, ganun?
Opo.
Continuous.
Continuous po.
So, ibig sabihin, isang taon na nagmamassage din kayo.
Opo, nagpapalitan po itong dalawang estudyante kung mag-absent po sila.
Para maalagaan si nanay.
Opo, tapos ako naman po nasa bukid.
Kaya lang, ang pinakamasakit doon, tay, yung hindi madala sa pagamutan.
Nung pong kwan, sa Region 1 po, nung bago magawa 1 year, galing po kami Region 1.
Mm. Oo.
Ang sabi po ng doktor sa amin doon, kung kaya pa operahan daw po, babakalan yung likod.
Mm. Oo.
Eh, hinahanapan po kami ng 100K. Wala na po kami perang ganun. <laughs> Saan po namin kukunin yun?
Mm. Ah, 100,000.
Opo, bakal pa lang daw po yun.
Pero bakal pa lang. Hindi ba pwedeng ilapit sa ano, Malasakit Center, Government Hospital?
Hindi ko po kasi maharap na maghanap po ng mga ganun, sir.
Hindi, pipila lang naman tayo eh. Di ba?
Lalo po, hindi ko maiwan tong mga anak ko, maliliit pa sila. Tapos, pag kami nga lang po nasa ospital, niiwan ko na lang siya.
Mm.
Tapos, ito pong anak kong babae, bawal lang po sa ospital.
Bakit?
16 niya lang daw po.
Mm.
Kaya pag nandun po kami sa Region 1, kung ano ko lalakadin ko, iniiwan ko siya, mag-isa niya lang.
Asawa nyo.
Opo.
Pero dapat nung nandoon na kayo sa Region 1, dapat tuloy-tuloy na yun eh, no? Dapat sinubukan mo lumapit kay congressman, kay gov, kay mayor.
Opo, sana. Nung kung sinabi ko na gano'n, wala kaming kapera-pera, sabi po ng doktor, eh, kung gano'n, uwi na lang kayo, sabi po. Sa bahay na lang si misis, baka mas lalong lumala pa yung sakit niya dito sa ospital, sabi naman po sa amin.
Mm.
Ngayon po, inuwi ko na hanggang ngayon. Yun na po ang problema ko po ngayon, hanggang likod niya na, nagsusugat na.
Opo. Oo.
Nakahiga na lang.
Pag nakahiga na lang diretso. Kaya sana nung nandoon sa ospital, talagang nilakad, magsulisit tayo. Pag mga ganyan, nagsulisit dapat. Kasi,
Ang hirap nga po ng buhay ngayon eh. Sa hirap po ng buhay, hindi na po may kuwan.
Anong pangalan mo, Ining?
Daniela po.
Daniela, 16 ka na.
Opo.
So, araw-araw ganyan ginagawa mo.
Opo.
Hindi ka napapagod?
Napapagod rin po pero kinakaya po.
Bakit?
Para po kay mama.
Para kay mama. Pero sana ano, gawan nyo ng paraan kasi yung programa ng ating gobyerno, mga ganyan, pag nilakad, may mga papel, aprobahan naman. Kasi pag ganito,
Hindi ko rin po kasi alam lakad-lakad na gano'n po, sir.
hindi, magtanong-tanong ka lang, huwag kang mahiya. No? Pasensya ka na, tuturuan ko lang kayo.
Opo.
Sa Malasakit Center, una, kukuha ka ng referral sa barangay captain natin.
Step by step, tapos doon ka magtatanong, saan ako pupunta. Ganun lang, magtatanong ka kung kanino ka lalapit, tuturuan ka nila.
Opo.
Basta maging masigasig lang tayo magsikap. Kasi, yun sinabi ng doktor, kailangan 100,000. Yung 100,000, pag mapursigido ka talagang lalapit sa ating mga gobyerno, kaya yan. Kaya lang, sinabi ng doktor na iuwi, inuwi nyo, kawawa naman si nanay. Diretsahin kita. E, inuwi natin si nanay, parang hinihintay na lang natin na mamatay yung pasyente natin, di ba? Sorry na ya, sorry sa word.
Wala naman po akong magawa ng po sir.
Kailan?
Naintindihan kita, kuya, gaya ng sinabi ko, huwag kang magalit sa akin.
Opo.
Nag-a-advise lang ako na pwede natin gawin, no?
Opo.
Magtulong kayo. Kahit sabihin nilang bawal, kung bawal magbantay, kung i-explain mo talagang maigi, ay hinahabol natin yung buhay ng asawa ko. Sinong magbabantay? Eh, kaming dalawa lang makakabantay. Maintindihan nila yun. Di ba?
Opo.
May mga explanation, di ba, Nay?
Opo.
Mas mahirap pag nakikita natin yung pasyente natin na, oh, mahal na mahal natin, syempre pamilya natin. Pero kung wala tayong magawa, no?
Kahirapan nga po talaga ng buhay, sir.
Yes po, yun ang problema mga kababayan. Pasensya na kayo, hindi ko rin po sila sinisisi. Dahil alam naman natin mga kababayan na sa gobyerno talaga natin, pahirapan humingi ng tulong. Dahil nga dapat pag may mga sa mga ganitong sitwasyon, dapat matik talaga. Alam naman or kan nakita ng government natin na walang kakayahan, dapat talaga matik. Shoulder na. Kasi kung sa pondo, meron naman eh. Di ba? Pero minsan kasi sa pamilya din, kailangan talaga masigasig ka maglakad, no?
Opo, sir.
Sige, Nay, ha? Salamat at nakilala ko kayo.
Opo.
Huwag lang tayo mawala ng pag-asa.
Opo.
Ano't ano man sinasabi ng mga doktor, doktor lang yan mga yan. Secondary lang yan. Ang totoo dyan, yung paniniwala at kapit natin kay God.
Pananawag, sir.
Ha? Huwag tayo mawala ng pag-asa.
Opo.
Hayaan mo, Nay, i-upload ko tong videos na ito. Marami mga kapanood. Baka may panawagan ka sa ating mga kababayan. Baka may makatulong sa'yo, Nay. Sige po.
Nanawagan po ako na tulungan niyo po ako para mapagamot ko po ang aking sarili.
Kasi po, matagal na po ako nakahiga. Hirap na hirap na po akong nakahiga lagi. Sana nga tulungan niyo po ako. Yan lang po. Salamat po.
Anong pangalan ulit ni nanay?
Evangeline Barcena po.
Sige, Nay, bigyan kita ng pambiling ano, catheter, mga kababayan, kasi sabi nila, ultimong catheter, hirap na hirap na po silang bumili, ano? Nay, sana makatulong to. Sana magamit nyo sa kung ano yung pangunahing pangangailangan, ah? Tay, ikaw po ang asawa, gumawa ka ng paraan, ha?
Opo, sir.
Huwag mong pababayaan, huwag nating hintayin mamatay na lang yung pasyente natin. Sorry po, real talk lang po ako.
Opo.
Minsan kasi sa kahinaan, kakulangan talaga mga kababayan. Kaya pagpaumanhin nyo rin po ako mga kababayan. Gusto ko pong makatulong po, hindi lang sa kung ano yun na ibibigay ko. Gusto ko rin magbigay ng payo na naayon sa aking experience. Mga ganitong bagay pinagdaanan na rin po ni Daddy Frank. Tay, bilangin natin. May dala ko 10,000 para sa inyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000.
Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie. Malaking tulong po ito para sa gamot ng misis ko po.
Maraming salamat po.
Hanggang po sa mga kwan niya, kailangan niya.
Hanggang sa mga diaper po.
Hanggang po sa kwan, ang problema ko po kasi talaga na naman, yung pong gamot niya, yung gamot niya po sa sugat sa likod na naman. Wala kaming maibili na naman.
Laban lang, bro.
Kaya maraming salamat po, Daddy Frankie.
Ramdam kita. Laban lang.
Opo.
Kaya mo yan. Lalaki ikaw, ikaw ang tatay. Huwag mong ipakita sa mga anak mo, sa asawa mo, na panghihinaan ka. Kay God lang tayo may pag-ugnayan lagi, ano?
Opo.
Hindi bibigay ni God yan kung hindi mo kaya. Bilang ama, gaya ng sinabi ko, pakatatag ka.
Maraming maraming salamat po.
Ikaw din, nak, ha?
Opo.
Pakabait ka, pakamamahalin mo yung nanay mo.
Opo.
Ano masasabi mo? Nakatanggap kayo ng blessing today?
Thank you po.
Salamat po, Daddy Frankie. Malaking tulong na po ito. Pambili po ng gamot, diaper, mga catheter po, Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po. Sa blessing.
Walang ano man. Opo. Blessing po yan from our God. No?
Amen. Thank you po.
Okay. Nay, ilang taon ka nang nakahiga dyan? Alam ko.
1 year po mahigit po.
Alam. Oh, ay, isang taon mahigit?
Opo.
'Di ba sa loob na isang taon, Nay, hindi mo naman siguro naramdaman na pinabayaan ka ng anak mo at asawa mo.
Hindi naman po.
Ano ang masasabi mo kay tatay na kahit ganyan nangyari sa'yo, hindi ka niya pinabayaan?
Maraming salamat kasi hindi niya ako pinabayaan, lahat po ng pangangailangan ko po, pagkain, binibihisan po ko, lahat-lahat po siya pong gumagawa. Yung mga anak ko po 'pag wala yung asawa ko, sila din po ang nag-aasikaso sa'kin, lalo na po 'pag wala yung asawa ko po.
Mm.
Ang sila po yung naghahatid po sa akin na sinasamahan nila ako sa ospital para mapalitan po yung catheter ko po.
Mm.
Sila po.
Sige, Nay. Laban lang. No?
Opo. Maraming salamat.
Si tatay, Tay, anong mensahe mo kay nanay?
Ma, dapat tatagan mo pa para humaba-haba pa ang buhay mo ta para kwan. Gagawin natin lahat para gumaling ka.
Mm.
Laban lang.
Oo. Okay? So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Muli po'y nakatulong tayo sa ating mga kababayan, sa ating kabayan, sa pamilyang ito na natagpuan ng Team Daddy Frankie. Gaya ng aking sinabi mga kababayan, hindi po magagawa ni Daddy Frankie po ito kung hindi po sa tulong at suporta ninyo. Kaya mga kababayan, sakali po na nagustuhan mo ang ginagawa or pagcha-charity ni Daddy Frankie, pakishare naman po at paki-heart ang mga upload videos natin. Maraming maraming salamat. Magandang gabi po sa atin lahat. Ganon din sa ating mga kababayan OFW, mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Magandang araw, magandang buhay po sa atin lahat. Thank you po.